At nagpunta na naman ako dito sa ASTYWORKS, si kay Asti, kasi meron akong maling nagawang wiring dito kasi pagka nagbusina ako, nagkukurap-kurap yung L E D light.
Ito yung problema ko.
Alamin natin at tuturuan tayo ni Asti kung paano yung tamang paggawa.
Pag binusina ko, yung mga ganyan na. Tapos ito, grounded to, no? Sa ground.
Yan.
Tapos ito yung E C U niya.
Di, sa ano yan? Receiver yan.
Receiver na sa susi.
Mm.
Ah, receiver ng susi.
Mm, remote. Remote.
Para may pang remote. Tapos, nilagyan nito ng relay. May relay na doon. Tsaka dito nilagay yung busina. So, alamin natin kung bakit nagbi-blink yung L E D light pag binubusinahan. Ayan, alamin natin yan. Asti, papakita ka, Asti. Ah. Isang ngiti naman dyan. Yung labas ngipin. Yeah. <laughs> So, ito yung pagbaklas ng ano, fairings. Doon magkabila. Tapos, alam ko may binubunot pa yun dito eh. Yan. Konets. Paano kinakalas? Yan. Kailangan meron kayong ganyang tools. Patayin nga akong tools.
Mm, meron.
Ayun. Plastic yan, no?
Yung ba? Pansipilyo.
Plastic. <laughs> Yun, dito binabaklas. Sa kabila, ganun din. Ay, baklas na pala. Yan, ganyan na siya. Ayan yung itsura niya. Maluwag pa yung busina. Naikot pa. Tapos, ito, yung dalawang linyang yun, sa L E D light yun.
L E D.
L E D. So, kakailang, kailangan pa bang kalasin yan?
Oo. Kasi wala siyang socket. Ito yung Hyperion, di ba?
Oh, Hyperion. Ayan, yung Hyperion, siya rin yung nagkabit nun. Kaya, tatlong taon na, okay na.
Hindi nagluloko, no?
Hindi nagloloko. Okay na okay pa rin siya. So, para hindi nakalasin yung wire, kasi nakabalot na siya ng maigi, pinato na lang dito sa, ano, sa maupuan para mas mabilis yung paggawa. Tapos, may wire siyang tinatanggal doon. Ano yan, Paps?
Yung linya ng busina,
Ah, linya ng busina. So, alamin natin kung ano yung dahilan kung bakit suma, ano, namamatay yung ilaw pagka nagbubusina. So, si Asti magpapaliwanag mamaya.
kumukurab.
Para sa mga para sa mga gustong matuto, uh, tuturuan tayo ni Asti. Yan. Asti, turuan mo kami ha.
Oo.
Pag nagkabit ka ng busina, kailangan nakataob para
Nakataob.
um, hindi siya papasukin ng tubig. Kasi pag ganyan nakatingala, nagkarwas ka, papasok yung tubig dito.
Oo. Kaya dapat nakababa.
Ang nakababa yung bunganga niya dapat.
Hmm.
Dapat, hindi, hindi nakaganyan siya. Dapat nakaganon.
Oh, nakababa dapat.
Asan ba yung relay niya ito? Ang nangyari kasi yung relay niya, yung itong positive ng relay, kumuha sa accessory wire na galing sa motor.
Accessories.
Mm, dapat itong itong kasi agawin niya yung ano eh, kasi itong busina, ano to eh, A C current niyan eh, ang busina eh. Am, uh, ano siya, amperahe siya eh, hindi siya di, digit, hindi siya ano, hindi siya kagaya ng L E D na maliit yung wattage na kukunin sa baterya. Ang busina, malakas siyang kukunin niya sa baterya. Kaya dapat itong, kung magre-relay ka, ang purpose kasi ng relay ay para makuha mo yung tamang kuryente na manggagaling sa baterya.
Mm.
Itong, ito, dapat ito, diretso sa battery.
Ah, rekta na.
Hmm. Pero dapat ito ay may fuse. Kasi marami naman nagwa-wiring na walang fuse, delikado.
Walang fuse.
Pag nagdikit dito yan, sunog yan. Dapat may fuse pa rin yan.
Yun yung dahilan kung bakit nasusunog yung motor.
Hmm. Isa yon sa mga... Pag nag-relay ang isang electrician, once na mag ito, balik na. Oh.
Oo nga eh.
Once na mag-relay ang isang electrician, ito balik, ito pagkabalik ito.
Mm.
Once na mag-relay ang electrician, dapat ang purpose ng relay ay kukuha ka ng kuryente sa direkta sa baterya para hindi maagawan yung um, accessories wire.
Ibang accessories.
Kasi kung kukuha ka ng supply nito, dito sa loob din ng motor, dumaan sa accessories wire, kukurap talaga ilaw niya pag nagbusina ka.
Oo. Ayun yung dahilan kung bakit pumutok yung fuse.
No, kasi di kinaya ng fuse nito.
Oo.
Alin ang pumutok dito? ten amperes.
Ayun, yung ano, yan, nasa dulo.
Ito, ito, ito. Yung ten amperes. Oh.
Oo.
Tingnan mo. Yan ang kakabit niya. Yung saan ba yung ano? Ito, diagram niya na. O ganyan, di ba? Ang pumutok sa'yo ay
Horn.
stock horn.
Stock horn. Oo, nung bumusina ako, pum...
Yan. Stoplight at saka in horn. ten amperes yan.
Ayun nga, tama.
Oh.
Ayun yung pumutok.
Oh, yan pumutok. Kasi hindi siya hindi siya grounded.
Oo.
Hindi ibig sabihin lahat ng pumuputok na fuse ay grounded.
Mm.
Halimbawa, ang amperes mo dito is ten amperes.
Mm.
ten amperes yan. Nagbusina ka. Yung amperahe ng busina mo, pumalo ng twelve amperes. Magti-trigger to.
Puputok.
Puputok talaga siya.
Oo.
Lampas siya sa ten amperes eh.
Eh, pa, eh paano kung ano, gawin kong fifteen amperes o ten, twenty amperes?
Hindi siya puputok. Kasi hindi naman siya abutin ng amperahe. Ang problema nga lang, yung ilaw mo, kikilat-kilat.
Ah, okay.
Pag nagbusina ka, kasi inaagawan niya yung yung supply ng accessory wire, inaagawan ni busina.
Pag nagbusina ka. Kasi ito nga trenta mo, dito rin kinuha.
Mm.
Kung dito ka kukuha, di huwag ka na mag-relay.
Mm.
Ganon din naman yun.
Kukurap nga lang.
Kukurap talaga.
Oo.
Kasi kaya nga tayo nagre-relay. Kasi, tsaka ito, hindi ako nagamit ng ganitong mga relay. Ito, sakit na to. Kasi itong wire na to, nagpupulbos to. Hmm.
Mukhang nga malambot, no?
Nalalambot niyan eh. Hmm.
Oo nga, no?
Hmm, di ba?
Makapal lang tignan pero manipis.
Hmm. Hindi ako nagamit niyan eh. Kasi nga, substandard. Okay lang itong relay magpalit, pero yung sakit na yun, walang, walang silbi yan.
Mm. Mm.
Hindi naman ibig sabihin nag-relay ka, ay lalakas yung busina mo.
Oo.
Lalakas kasi dito ka kumuha ng baterya.
Mm.
Kaya ka nag-relay, ay kaya lalakas yung busina mo kasi dito ka kumuha ng ito kasi trenta yan, padiretso yan dito sa eighty-seven. Ito yung magbibigay ng switch. Dalawa.
Mm.
Ngayon, ang mangyari niya, pag di ka naman nag-switch, ah, nag-relay, nirik-, nirikta mo dito yung busina, kasi yung busina natin. Ito.
Oo.
Ayan, bawa, ganito, di ba? Ito, ito. Asan yung stock switch? Ah, line. Ito yung stock line ng busina, yan. Pag nirekta mo yan ganyan, eh mataas ang wattage nito eh.
Mm.
Itong busina mo ganito, matataas ang wattage nito. Pag nirekta mo yan dyan, tutunog pa rin yan. Kaya nga lang, kukurap yung ilaw, pangalawa, masisira yung buto ng busina ito.
Button.
Mahina yan eh.
Ah,
Mag magkakaroon ng spark yan eh.
yun pala yung sisira.
Yan, sisirain yung spark. Kasi nga, nakarekta yung busina mo rito. So, ang iniingatan ni relay, yung switch, yung pagbigay ng kuryente, buo.
So, yun. Mm. Yung fuse.
Hmm. Hindi, hindi yan kagaya ng mini drive na L E D siya, malili, malilit ang, ang ano noon, watts noon, kahit di ka na mag-relay, kita mo to, walang relay yan ah, direkta lang yan ah.
Mm.
Pero walang problema sa ilaw. Kasi iba yung L E D sa busina.
Mm, oo nga. Ah, oo. So, yun. Sa lahat ng mga gusto magpakabit ng ilaw, tsaka upgrade ng horn. So, kailangan may alam kayo kahit basic lang para iwas sunog sa motor nyo.
Hmm. Mga nag-D I Y.
Mga nagdi-D I Y. So, kailangan dito may relay, tamang pagkabit ng relay, tsaka fuse.
Hmm.
Hindi lang siya basta-basta. Tsaka, huwag kayong gagamit ng ano, ng basta-basta wire.
Wire. Kasi may mga wire na substandard.
Oh, substandard. Ayun din yung nagkokos ng ano, ah, sunog.
Nag-uumido.
Hmm.
So, dito, sa fuse natin, wala naman daw problema dito.
Siya, bumili ka na lang. Three.
Yung ano, anong tawag doon?
But.
So, ito yung bibilin ko. Bagong uh, relay.
Hmm.
Tsaka, apat nito.
Apat nito. Tsaka, dalawang battery terminal.
Battery terminal.
Hmm, dalawa.
Battery terminal. Ayun lang, tatlo.
Yung lang, may wire na dito. one fifty, sir. two sixty-five. But,
Thank you. Para mas matibay.
Hmm.
Hindi siya basta-basta kakalas, no?
Walang voltage drop kung tawagin.
Kasi yung iba, electrical tape lang nilalagay.
Hmm, hindi tagal tape diretso. Wala nang...
Pag, paghinang, mas matibay.
Oo, oh, hindi mo kaya yan. Intact yun.
Tapos, ito yung sinasabi niyang ano, fuse. Tapos, rekta sa battery.
Yan, extra.
Ano, eh, anong ampere to? Ilang ampere?
fifteen.
fifteen ampere. Ganito rin itsura, o mas malaki?
Malaki.
Ah, malaki.
Pwede na yung kahit maliit. Mini fuse. Ang pirahe naman nagkakatalo dyan eh.
Yan ang matibay. Pag didikitin niyo yung wire, hihinangin niyo, tapos lalagyan niyo ng electrical tape para siguradong hindi magkakalas.
Oo.
Kasi yung iba nila, yung ginagawa lang nila electrical tape, pwede rin naman, pero
Iba pa rin yung nakahinang.
iba pa rin yung nakahinang.
Yung thirty, thirty sa relay.
thirty ampere?
Di, thirty sa relay. Number thirty.
thirty?
Uh,
Ah, thirty sa relay.
number thirty.
thirty. Ah, yung white.
Ito yung sa switch. Diretso sa busina.
Switch.
Ito sa eighty-five eighty-six.
Pa, ano nga natin? Ito siya, yan yung itsura niya.
May matibay na relay.
Lahat yan lalagyan.
Nang, hinang.
Hindi, yung mga wire niyan, limang, limang wire ikakabit.
Oo, oh, oo. Hmm.
Ah, sige. Paliwanag mo sa amin mamaya.
Itong relay to is, is P D T.
Ano ibig sabihin?
Single pole, double throw. S P D T to.
Five, five pin shot.
Mga five pins. S P D T, single pole, double throw.
Hmm.
So itong relay na to, ang pinapagana niya yung L E D light tsaka busina.
Hindi. Busina lang yan.
Busina tsaka, ah, sa busina lang siya.
Busina lang. Hmm, busina lang yan.
Yung L E D light,
Depende kung gusto mong combo lights. Pwede yan.
hmm, pero bukod yung L E D light na, mas, mas okay sa akin bukod kasi ayoko yung nagbi-blink habang nabusina.
Hmm. Hmm. Bawal yun.
Bawal yun.
<clears throat> Wala siyang voltage drop. Kung, kung ano yung buong galing sa baterya, twelve volts lang siya papasok.
Bolt in. Ah, okay. So, hindi maapektuhan yung battery niya.
Hindi hihina ang busina mo.
Ayan yung itsura ng relay. Diyan kinabit sa Honda Click. Nasa gilid siya. Tapos, sinaksak doon sa ilalim, papunta doon sa isang...
Ah, ito yung ano relay na mali kasi eighty-seven by eighty-seven A. So dapat walang A yung nasa gitna. Kung nakikita niyo, no, yung nasa gitna yan.
So, mali yung ano, yung binili ko. Kasi eighty-seven A. Kailangan walang eighty-seven A. Ito, meron palang Bosch. So, branded siya. Ito yung, yung sinasabi ni Asti. Yun. Kailangan pareha sa eighty-seven. Yung isa, kailangan walang A. Kaya ito yung pinili naming ano, uh, relay. Yan, Bosch. Original. Branded siya.
Yung eighty-seven A kasi, normally close yun. Ibig sabihin, lagi nakakunik yung eighty-seven A. Lagi may connection yun na thirty volts. Ngayon, pag pinindot mo yun, mawawala yun. Inverted yung ang tawagin.
Hmm.
Inverted yung mangyayari doon.
So, dapat parehas na eighty-seven
eighty-seven lang, ah, para wala siyang
connection sa isa.
um, eh, sinasabi, ito normally close, normally open.
Hmm.
Pag nag-supply ng twelve volts dito, mag, magpuputol yung supply dito sa eighty-seven A, lilipat dito sa eighty-seven lang. Sa normally open.
Hmm.
Yung normally close mo, magka-cut yun pag nagkaroon ng twelve volts to.
Oo.
eighty-six, eighty-five. Ngayon, pag nawala ng twelve volts to, babalik yung connection ng from battery dito sa eighty-seven A, continuous ulit siya.
Hmm.
Kaya tutunog yung busina mo. Pag ganito ang ginawa mo relay, pag kung ganito naman ang relay gagawin mo, dapat dito series connection lang.
Ah.
Dalaw-, dalawang busina sa isang terminal.
Hmm.
So ngayon, dalawang eighty-seven A ang ginawa natin, isang busina sa isang terminal. So bali dalawa sila.
Ah. Yun. Pag binusina siya, hindi na siya kukurap. Testing nga natin, Paps. Okay. Sa lahat ng magpapakabit ng busina, kailangan yung L E D light nyo at nagbusina kayo, hindi dapat kukurap yan. So, okay na. Okay na yung wirings.
Nung dati, uh, pag bumusina ako, kumukurap. Tapos yung voltage ko, uh, bumababa ng eleven. So hindi dapat ganun yung mangyari. Kaya ngayon, okay na siya. Nasa thirteen point six volts na siya. Ibig sabihin, okay na yung wirings. So wala nang problema sa busina tsaka sa L E D light. So try natin, pagka nagbusina tayo, hindi siya bababa. thirteen point six volts pa rin. Okay.
At syempre, pinalinis ko rin yung aking panggilid. Tapos, ayan yung mga nilinis niya. At nagpapalit na rin ako ng clutch spring. Ayan, may, may C V T spray siya na ginamit para malinis tong panggilid na to.
Yan yung dahilan kung bakit nagda-drag.
Ayan, no, sobrang dumi na. Oh. Para mawala yung dragging.
Tapos yung belt niya, okay pa kaya itong belt na to?
Ayan, tapos tignan natin yung belt kung pwede pa. Okay pa.
Pwede pa.
Konti lang yung lamat pero goods pa yan.
Konti pa lang ilamat.
At syempre, nagpapalit na rin ako ng brake fluid. Pero nung binuksan yung brake fluid ko, uh, okay pa naman. Kasi naka, kahit four years na ang tinagal niyan, ngayon pa lang mapapalitan. So goods pa rin yung brake fluid. Ibig sabihin, uh, okay at good quality pa rin yung brake fluid ng Honda Click. Ayan o, kung makikita nyo, hindi siya madumi, meron pang brake fluid. So nag-reflash na lang muna kami ng konti at dinagdagan namin yung brake fluid. Nasa kalahati na siya oh. Pero goods pa rin siya. Hindi, hindi pa rin basta-basta nauubos at hindi siya basta-basta dumudumi. So nag-reflash kami at dinagdagan namin yung brake fluid. Ayan. Kahit anong klaseng brake fluid na brand, basta dot three or dot four, yun kasi yung nakalagay dun sa, sa top ng takip. So yan, dinagdagan na namin at nag-reflash. Okay na okay pa rin siya.
<laughs> Diba? <laughs> Dikit mo nga. <laughs> Honda to, pero yung yung ano, brake fluid niya. <laughs> Pwede naman yun. Basta dot three o dot four.
Eh, pag nanipis yung brake pad, nababa to.
Nababa.
Ngayon, pag nagpalit ka ng brake pad, tataas ulit yan.
Tataas ulit. Hmm.
Kasi kanina, kinuha natin kalate.
Oo.
Pag nagpalit ka ng brake pad yan, babalik yan din. Kung puno yun, edi sisira yan.
Ah, o sa bagay. Dapat sakto lang.
Hmm.
Hindi kasi kita masyado dito eh. Madil, ma, ano, malabo na.
Malinis pa naman.
Oo.
Ayos na.
Malinis pa. Ayun yung ano, yung brake fluid niya tumagas na.